Pirma na lang ni Pangulong Bongbong Marcos ang kailangan para maisabatas ang Maharlika Investment Fund. Sa bersyong pumasa sa Bicameral Conference Committee, bawal magpasok ng pera ang mga ahensyang nagbibigay ng Social Security at Public Health Insurance gaya ng SSS at GSIS. Pero si Pangulong Bongbong Marcos may sinabing tila option na mga gustong mag-invest sa MIF. May unang balita si Mav Gonzalez.
Tiyak nang idederetso kay Pangulong Bongbong Marcos ang panukalang Maharlika Investment Fund para tuluyang isabatas. Sa Pre-Bicameral Conference Committee, inadopt ng Kamara ang bersyon ng Senado para sa pagbuo ng Sovereign Wealth Fund ng bansa.
Congress panel, we accept the Senate version in principle.
Bilang Sovereign Wealth Fund, gobyerno ang may hawak at mamamahala sa pondong palalaguin depende sa mapipiling investment. Halimbawa, foreign currencies, commodities, iba't ibang utang gaya ng loans at bonds, equities gaya ng mga shares of stock ng kumpanya, pati real estate. Si Senador Mark Villar na sponsor ng panukala, tiwalang marami raw industriya, infrastruktura at sektor gaya ng energy at agriculture na makikinabang sa Maharlika. Sa unang pag-aaral ng NEDA, nasa 350,000 jobs daw ang malilikha. At sabi ni Villar, may mga bansa rin daw na interesadong mag-invest sa Maharlika.
Definitely hindi po siya political. Ito naman ay isang ay para sa ating ekonomiya. Maganda po yung timing dahil ngayon kailangan natin ng additional investment. Umutang tayo ng pera para sa ating mga programa ng COVID-19 at ngayon kailangan natin ng source of income.
This Maharlika Fund is not only for this administration. It is for the next 10 administrations. I mean, this will outlive us. So, we wanted to make sure that there are safeguards in place for possible abuse in the future. At pumayag sila.
125 billion pesos ang inisyal na kapital ng Maharlika galing sa Land Bank, Bangko Sentral ng Pilipinas at Development Bank of the Philippines. Kung palalakihan ang kapital ng Maharlika, kailangan magpa-aproba sa Kongreso. Sa Senate version, inalis ang kontrobersyal na linya sa Section 12 na tinukoy nina Pimentel at Hontiveros na nagbibigay sa GSIS at SSS ng opsyon na pumasok sa Maharlika Fund. May linya ring nag-uutos ng absolute prohibition sa GSIS, SSS, PhilHealth, OWWA, Philippine Veterans Affairs Office, PAGIBIG at mga institusyong nagbibigay sa public at private sector ng social security at public health insurance na mag-invest sa Maharlika Fund. Ibig sabihin, bawal silang magpasok ng pondo sa Maharlika Fund kahit voluntary pa. Pero sa pagdalo ni Pangulong Marcos sa ika-86 na anibersaryo ng GSIS na pension fund ng mahigit 2 milyong taga-gobyerno, sinabi ng Pangulo na ibang usapan na ang mga susunod na pampondo sa Maharlika kapag naitatag na ito.
We will not use it as a seed fund.
However, if a pension fund, which is what pension funds do, is they invest. If the pension fund decides that the Maharlika Fund is a good investment, it's up to them if they want to invest in it.
May veto power pa man din ang Pangulo. Pwedeng hindi niya aprubahan ang prohibition na inilagay ng Kongreso. Hindi direktang sinagot ng GSIS kung mag-i-invest din sila sa Maharlika. Sa ngayon, nakalagak ang pondo ng GSIS sa government securities, mga pautang, equities o shares of stock ng mga kumpanya at real estate.
Napakarami pong tinatawag na filters of determining whether a proposition is going to make money. Meron ka na management team na titingin. Meron pang risk oversight committee na members of the board. Bago sabihin ng board, we give this our seal of approval.
Wala na rin sa Senate version ng tax exemptions na nasa House version. Nakasaad ding mamimigay ng dividends o sobrang kita. Pero alinlangan ni Representative Joey Salceda, chairman ng House Technical Working Group, kung regular daw na mamimigay ng dividends imbes na paikutin ang pera para mag-compound ito, liliit daw ang tsansang lumago ang kita ng Maharlika. Kahit daw pwedeng i-exempt ng Pangulo ang Maharlika sa pamamahagi ng dividends, sana raw bigyan muna ang Maharlika ng pagkakataong kumita ng malaki bago mamigay ng dividendo. Presidential appointee ang siyam na uupo sa Board of Directors ng magiging Maharlika Investment Corporation. Hindi na rin gagarantiyahan ng gobyerno ng Pilipinas ang anumang bond na i-issue ng korporasyon. Pagpuna ni Pimentel, walang parusa kung magkamali ng investment ang board at malugi ang pondo. At aniya, walang agarang benepisyong makukuha ang mga Pilipino sa Maharlika.
Kung meron man, hindi immediate. Kasi siyempre, papahinugin mo pa yung investment mo. Tatawag nga dyan, ROI. Yan ang tanong, bakit nga minamadali? Ang pinaka-tunay na dahilan siguro para lang mabanggit sa SONA.
Sabi naman ni Senador Hontiveros, dapat daw tiyakin muna ng gobyerno na kumikita ang mga GOCC o Government-Owned and Controlled Corporations bago atupagin ang Maharlika. Ang Grupong Bayan nangalampag sa tanggapan ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Isinusugal daw nito ang kaban ng bayan sa kabila ng lumulobong utang ng bansa at kakulangan sa pondo para sa serbisyo publiko.
Ang tinututulan namin at kinakabahala talaga namin na itong Maharlika Investment Fund, sa katunayan ay isang Maharlika Investment Scam. Napakalaking posibleng korupsyon ang maganap sa ilalim ng fund na yan. Kung talagang lulusot ito sa Senado, sa Kongreso, meron pa tayong legal options at syempre meron pa yung Parlamento ng Lansangan.
Sinisikap pa naming hingan ng pahayag ang Bangko Sentral pero dati na nitong sinabing suportado nila ang panukala. Ito ang Unang Balita. Mav Gonzales para sa GMA Integrated News.
Mahigit 400 pamilya inilikas sa Cagayan ang pinauwi na sa kani-kanilang tahanan. Humina na kasi ang bagyong Betty. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, walang naitalang nasaktan o nasawi dahil sa bagyo. Dahil umaaliwalas na ang panahon, nagsagawa ng coastal clean-up sa isla ng Calayan. Inalis ang mga naipong seaweeds sa dalampasigan. Sa Batanes naman, hindi na rin umuulan pero bawal pa rin pong pumalaot dahil may malalaki pa rin mga alon. Magsasagawa ng assessment ang PDRRMO para matukoy ang pinsala ng bagyo sa probinsya. Inaasahan makakauwi na rin ang mga turistang stranded sa pagbubukas ng Basco Airport ngayong araw.
Nagsanay ang Philippine Coast Guard at South Korea sa counter-terrorism exercises, search and rescue operations at pagpapatrolya sa dagat. Ngayong araw naman, darating din sa bansa ang mga lalahok sa Japan, US at Philippine Coast Guard Trilateral Naval Exercises. May unang balita si Chino Gaston.
Nakasuot ng full gear, kunwari pang may hinuling terorista at may nilapatan ng first aid. Ganyan ang pagsasanay ng mga tauhan ng Philippine Coast Guard at South Korea sa Asia Counter-Terrorism Intelligence Cooperation sa karagatan ng Cebu. Paghahanda raw ito sa banta ng terorismo, search and rescue operations at pagpapatrolya sa dagat. Pinangunahan ng National Intelligence Coordinating Agency o NICA at ng South Korea National Intelligence Service ang pagsasanay para rin mapaigting ang kakayahang magsanib puwersa ng mga Koreano at ng mga Pilipino sa sea operations. Lumahok din ang observer nations gaya ng Czech Republic, Japan, Sweden, Indonesia, Kazakhstan, Malaysia, Thailand at Uzbekistan.
Nakikita natin lahat yung importance ng, of course, ng cooperation between allied countries. But mas importante rin na yung training capabilities ng bawat country ay na-enhance. At that can only be done kung mayroong mga mako-compare mo at makukuha mo yung mga best practices from other agencies.
Isa lang ito sa sunod-sunod na mga pagsasanay ng PCG para patibayin ang interoperability sa mga kaalyadong bansa. Darating naman ang mga kalahok ng kauna-unahang Japan, US at Philippine Coast Guard Trilateral Naval Exercises na magsasagawa ng pagsasanay sa Mariveles, Bataan, kaharap ng West Philippine Sea. Masusundan pa ito ng iba pang mga pagsasanay at aktibidad kasama ang US at mga kaalyado nito. Ayon kay Admiral Linda Fagan, nais ng US Coast Guard na dagdagan ang mga barko sa Indo-Pacific region.
Tinutulak din nilang matuloy ang pinaplantsa pang Joint Maritime Patrols ng Pilipinas at US sa West Philippine Sea.
We have ship capacity operating in the region. We will look to our partner Coast Guards for opportunities to interoperate and patrol subject matter exchanges, all of the things that help make us collectively better as Coast Guards in the maritime governance, maritime domain.
Ito ang Unang Balita. Chino Gaston para sa GMA Integrated News.
Posible kaya makapagpatayo ng mga bahay gamit ang fungi? Yan po ang pinag-aaralan ngayon ng mga eksperto sa London. Ilang architect sa London ang gumagawa ng mga building block mula sa mycelium o pinagsama-samang fungi. Ginagamitan din ito ng 3D printed timber shell na pwedeng pagkabit-kabitin at pwede rin kalasin. Maaari daw itong ihulma sa gustong hugis gaya ng upuan, bahagi ng pader, vase at iba pa. Renewable at biodegradable at malaking tulong daw ito sa kalikasan dahil mababawasan ang carbon emission sa pagpatayo ng mga bahay. Matibay rin at highly resistant sa apoy. Dinedevelop pa nila ito para maging protektado sa tubig at humidity. Iba't ibang reaksyon ng ilang mambabatas sa pagpasa ng Kongreso sa panukalang Maharlika Investment Fund. Ayon kay Gabriela Representative Arlene Brosas, hindi naman mareresolba ng paglikha ng sovereign fund ang mga problema ng mga manggagawa. Mapapadali lang din daw nito ang pang-aabuso at pangungurakot sa pondo ng bayan. Ayon naman kay ACT Teachers Party List Representative France Castro, walang garantiya na taong bayan ang makikinabang sa kikitain ng Maharlika Fund dahil ibubuhos lang daw ito sa mga proyektong pangnegosyo imbis na sa serbisyo.
Ayon naman kay Senadora Grace Poe, maraming inilagay na safeguard sa bersyon ng panukala sa Senado para tiyaking epektibo at malinis ang paggamit ng pondo. Kabilang dyan ang mabibigat na multa at parusang pagkakalulong at disqualification sa public office sa mga opisyal na masasangkot sa korupsyon. Sabi naman ni Senador Alan Peter Cayetano, bukod sa tamang safeguards, kailangan ding siguraduhin na kikita ang Maharlika Fund at mapupunta ito sa taong bayan. Suhestyon naman ni Senador Robin Hood Padilla, magkaroon ng Filipino translation at isapubliko ang Maharlika Investment Fund Bill at iba pang dokumentong kaugnay nito para mas maunawaan ng publiko.
Ayaw nang pabalikin ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. sa mga anti-drug unit ng pulisya mga pulis na nasa drugs watch list. Kabilang naman sa paghahanda ng PNP para sa barangay at sangguniang kabataan election sa Oktubre, ang pagtutok sa mga private armed group sa bansa. May unang balita si June Veneracion.
Bago ang barangay at sangguniang kabataan elections, umabot raw sa 48 ang binabantayang private armed group sa bansa ng Philippine National Police. Ang bantang posibleng dulot nito, kabilang sa mga pinag-usapan sa pangalawang command conference ni Chief PNP Benjamin Acorda Jr. para sa paghahanda sa barangay at SK elections. Bukod sa private armed groups, pinatututukan din ni Acorda sa mga pulis ang pagkumpiska sa mga loose firearms para matiyak ang seguridad sa susunod na eleksyon.
Yung mga pag-identify ng mga areas of concern, kasama na rin yan. Kasi gusto namin mas maaga, mas maganda. What we don't want to happen ay yung mag-aapura kami.
Sa gitna niyan, abala pa rin daw ang PNP sa paglilinis sa kanilang hanay, lalo't hindi pa natatapos ang kontrobersya kaugnay sa 990 kilos ng shabu na nakuha sa raid sa Maynila noong nakaraang taon. Ang gusto ni Acorda, hindi na makabalik sa mga anti-drug units sa mga pulis na malalagay sa drugs watch list. Dati raw kasing nasa drugs watch list ang ilan sa mga iniimbestigahan ngayong opisyal at tauhan ng PNP at nakabalik lang bilang anti-narcotic operatives.
Dapat talaga we will do away with yung tinatawag na reprojection. What we want is kung assign ka sa Drug Enforcement Unit, ay talagang malinis yung record mo.
Ito ang unang balita. Jun Veneracion para sa GMA Integrated News.
Matumal ang bentahan ng kalabasa sa Nueva Ecija kahit bagsak presyo na. Dito rin sa Metro Manila, kanya-kanyang diskarte ang nagtitinda ng kalabasa para makabenta. Live mula sa Manila, may unang balita. Si Darlene Cay. Darlene?
Good morning, Ivan. 25 hanggang 50 pesos ang kada kilo ng kalabasa dito sa Blumentritt Market sa Maynila. Yun nga lang, matumal daw ang benta kaya kakaunti lang yung supply na inaangkat ng mga nagtitinda ng gulay. Tone-toneladang mga kalabasa ang tinatapon na lang sa ilang bayan sa Nueva Ecija. Nasisira na raw kasi ito dahil hindi maibenta. Bumagsak na nga raw sa 3 hanggang 4 na piso kada kilo nito na itinitinda ng ilang magsasaka sa bayan ng Zaragoza at Talavera. Kaya minabuti ng ilang magsasaka na iimbak muna sa bodega ang mahigit 100 tonelada ng kalabasa para raw hindi mabulok. Dito sa palengke ng Blumentritt sa Maynila, 25 hanggang 50 pesos ang kilo ng kalabasa. Kung tutuusin, malaki na rin daw ang ibinaba ng presyo niyan kung ikukumpara sa dati na umaabot sa 80 pesos per kilo.
Mababa ngayon. Sa Balintawak, 18, 15, 15, 18, ganyan. Nasa klase.
Meron 20, ganun.
Pero sadyang matumal daw ang benta ng kalabasa kaya hindi sila kumukuha ng maraming supply. Si Carlito, 5 piraso lang ang kinuha para itinda. Umaabot pa raw ng 3 araw bago ito maubos.
Matumal nga. Dalawa, tatlong piraso pinakamabilis. <laughs> Ganon.
Yung 2-3 piraso, ilang araw niyo may maubos?
Ano ba, kumuha ko ng 5. 2 araw, 3, ganyan. 5 piraso. Bago maubos.
Hindi rin mabili ang mga kalabasang tinda ni Ian.
Dumidepende pa rin kasi kami sa per day na sa mga order namin. Siyempre, nag-aano lang kami, naglilimit lang kami ng kayang maubos sa isang araw.
Sabi tuloy ng mamimiling si Lani, hindi niya ramdam ang bagsak presyo ng kalabasa. Nabili niya itong mga nakaslice na gulay pang pinakbet sa 50 pesos kada kilo.
Yun nga po eh, kasi ano, parehas pa rin po sa dati. Wala pa rin pagbabago. Matataas pa rin. Kinukonti-kontian na lang din po yung sukat ng benta namin para lang makasurvive.
Ivan, nananawagan naman yung mga magsasaka sa Nueva Ecija na tulungan sila ng pamahalaan na ibenta sa merkado ang kanilang mga produkto. Naghihintay pa tayo ng pahayag ng Department of Agriculture kaugnay sa issue na ito. Yan ang unang balita sa Maynila. Ako po si Darlene Cay ng GMA Integrated News.
Muling na-stranded ang ilang turista sa Batanes dahil sa masamang panahon. 56 na pasahero ang apektado matapos kanselin ang kanilang flight ngayong araw. Malakas pa rin daw ang hangin at nakataas ang signal number 1 sa Batanes. Ito sana ang unang biyahe palabas ng Basco Airport matapos ang palalasa ng bagyong Betty. Kanselado rin ang ilang biyahe ng Cebu Pacific dahil din sa bagyong Betty. Yan ang mga flight na Manila Coron, Manila, Cebu Coron, Cebu at Manila San Jose, Manila.
14 na trilyong piso ang utang ng gobyerno sa loob at labas ng bansa sa pagtatapos ng buwan ng Abril. Sa kabila ng paglaki ng utang, ibinida ng National Economic and Development Authority o NEDA ang patuloy raw na paglago ng ekonomiya. May unang balita si Sandra Aguinaldo.
Ang paghina ng piso kontra dolyar nitong mga nakaraang buwan ang itinuro ng Bureau of Treasury na dahilan ng panibagong record high na utang ng gobyerno sa loob at labas ng bansa sa pagtatapos ng Abril. Lumobo na ito sa 13.91 trillion pesos o 54.24 billion pesos na mas mataas kumpara nitong Marso. Paliwanag ng National Treasury na palaki ng mahinang piso ang bayarin ng bansa.
32% kasi ang utang mula sa ibang bansa, 68% naman mula sa mga financial institutions sa Pilipinas. Sa kabila nito, ipinagmalaki ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan ang ekonomiya ng Pilipinas sa German-Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sabi niya, patuloy ang paglago nito kumpara sa ibang bansa sa ASEAN, bagamat naapektuhan ng pandemya at nananatiling mataas ang inflation.
We must grow fast enough to catch up with our and even surpass our rapidly progressing neighbors.
Pero isang German ang dumaing sa naturang forum. Kasama raw sila sa gumagawa ng subway sa Pilipinas, pero dahil umano sa delay, malaking halaga ang nawala sa kanila.
Having equipment worth 2, 2.5 million euros standing around for 10 months, doing nothing. So all of this is delayed, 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 delayed.
Jimmy Bautista has been, as you may know him, has been so hardworking guy, and has been trying to unlock many of these issues and problems with implementation. Our main concern now is to speed up the implementation. So I'll take that up to him.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ng DOTR. Kaugnay naman sa Maharlika Investment Fund, sinabi ni Balisacan sa panayam ng media na interesado ang ilang dayuhang investors kaya tingin niya ay makatutulong ito sa ekonomiya. Sa mga nagsasabi namang hindi napapanahon ang Maharlika Investment Fund dahil maaring lalong lumobo ang utang ng bansa, pagtitiyak ni Balisacan.
No, I don't think so. That's such a small, <laughs> from 125 billion to 500 billion capitalization. We have to grow the economy. And so even as debt increases, it strengthens our platforms, no, for investment.
Ito ang Unang Balita. Sandra Aguinaldo para sa GMA Integrated News.
Mas pinipili pa rin ng mga Gen Z ang remote work na setup base sa pag-aaral ng isang international employer branding specialist. Mas hawak daw kasi nila ang kanilang oras sa mode na ito. At may Unang Balita live, si Bam Alegre. Bam!
Ivan, good morning. Pag binanggit yung Gen Z, yung technology, yung isa sa kanilang mga asset at tila napatunayan ito sa resulta ng isang survey, particular na sa work from home setup.
Sa simula, naging pasakit ang pandemic para sa IT engineer na si Hubert John Bisagas. Kaya malaking bagay raw na hindi siya nahinto sa trabaho sa pamamagitan ng remote work setup. Kahit na mas maluwag na ang COVID-19 restrictions, mas gusto pa rin daw niya ang ganitong setup.
Sa 2 years kong nasa work from home setup, siguro hindi ko na gugustuhin na bumalik pa ako sa sitwasyon na nauubos yung oras ko sa pagko-commute.
Imbis na maubos yung oras ko doon ay ngayon nalalaan ko pa ito sa mga bagay na mas mahalaga.
Para naman sa call center agent na si Vanessa May Maturingan, pareho may bentahe at limitasyon ng work from home setup. Ang pinakamahalaga sa kanya, hawak niya ang kanyang oras.
Meron pa ding work-life balance kapag work from home, mas nag increase nga yun since namamanage mo ng mas better kapag nasa bahay ka. Kasi mas madami kang time for yourself, mas madami kang time to think. Kaso nga lang, nale-lessen yung human interaction mo since work from home ka nga, virtual.
Sina Hubert at May pasok sa Gen Z o yung mga edad 26 anyos pababa. Ang mga Gen Z mas pinapabura ng remote work setup kung resulta ng isang survey ang pagbabatayan. Sa Talent Survey 2023 ng kumpanyang Universum, 82% ng Gen Z respondents ang mas gusto ang remote setup. Kabilang ang work from home sa tinatawag na remote setup. Yun nga lang ang hamon daw ayon sa 46% ng mga respondents, mabagal na internet. Tinanong din ng karamihan ng Gen Z kung ano ang kanilang average salary expectation. Nasa 31,000 pesos kada buwan ang naging average ng mga resulta. Mas mababa ito sa 41,000 pesos na average salary expectation ng mga Gen Z na mga respondent noong nakaraang taon. Ivan, itong survey ay isinagawa mula November 2022 hanggang March 2023 sa mahigit 5,000 mag-aaral at mga Gen Z range at sa humigit kumulang 100 na mga universidad sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ito ang unang balita mula rito sa Marikina, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Ngayong araw ay Global Day of Parents. Dala yung bigyang pugay at pasalamat ang mga magulang.
Happy Parents' Day, Igan!
Thank you, thank you.
<laughs> Oh, ayon sa United Nations General Assembly na nagdeklara ng selebrasyon na ito, kakaiba ang hirap at sakripisyo ng mga magulang para mabigyan ng proteksyon, pagmamahal, at para mapalaki ng maayos ang kanilang mga anak. Kaya nga, di ba, dapat honor your father and mother always.
At sinasabi na mararamdaman mo lang pag ikaw ay naging magulang na rin. Good morning, Nanay Julie.
Exactly, tama.
Ayan.
Good morning sa ating mga magulang. At syempre, oo, sa lahat ng mga magulang sa mundo.
At sa lahat ng mga magulang na nagsakripisyo, no, para sa mga anak.
And of course, di ba nga sinasabi nila na kapag ino-honor mo o ginagalang mo ang iyong mga magulang, mas hahaba ang iyong buhay, mas pagpapalain ka. <laughs> Kaya, oo, ayan.
Totoo yan.
Eh, mga netizens naman kaya, ano ang masasabi tungkol sa kanilang mga minamahal na mga magulang?
Aba, syempre, yung parents natin, they're the best para sa atin, di ba? Kaya todo flex ang mga netizen para magpasalamat sa kanilang mga magulang. Gaya ni Reveza Mendoza na sobrang laki raw ng pasasalamat dahil kahit kailan, hindi sumuko ang kanilang magulang. Kahit daw hirap sila sa buhay, itinaguyod sila ng maayos at tinuro ang maging kontento sa buhay. Nagpasalamat din si Jeneline Aycocho sa mga magulang niya na walang sawang umiintindi, nangangaral at nagtataguyod sa kanilang magkakapatid. Pinalaki raw silang may takot sa Diyos at respeto sa kapwa.
Sabi ni Mary Kathleen Facelo, nagpapasalamat siya sa kanyang mga magulang dahil kahit pa may mga nagawa na siyang pagkakamali, palagi pa rin silang nakaalalay sa kanya. Si Esther Clariza at Quiza Mendez naman proud sa kanilang single mom na nagtaguyod at tumayong ama at ina sa kanila. Saludo raw sila sa lahat ng mga magulang sa buong mundo.
Umani ng iba't ibang reaksyon ang pag-alis ng TVJ o nina Tito Vic at Joey sa Tape Incorporated na producer ng Eat Bulaga. Nag-post si Rochelle Pangilinan ng throwback pictures nang siya'y membro pa ng Sex Bomb Girls sa sumikat sa Eat Bulaga. Si Bianca Umali naman nagpasalamat sa EB dahil sa pagbibigay saya raw sa kanyang lola, sa mga Pinoy mula Batanes hanggang Jolo at sa buong mundo. Walang hanggang pasasalamat din sa Dabarkads ang handog ni Ruru Madrid. Para kay Alden Richards naman, always and forever ang Eat Bulaga.
Throwback picture din ang pinost ni Anthony Rosaldo kasama ang kapwang Sparkle Star Yasan Marta at Matt Lozano nung sila'y sumali sa Spotify ng EB. Feeling nostalgic din si dating Dabarkads Isabel Daza na flex ang ilang BTS o behind the scenes nung sa EB. Gaya ng panananghalian, groupie kasama ang iba pang Dabarkads. Hirit niya, si Ryan Agoncillo daw ang may pinakamasarap na baon. Totoo yan. Napakagaling ni Juday magluto.
Of course. Memorable din kay Isabel na may pa-flash mob ang production staff ng EB sa kanyang last day sa noontime show. Thankful din si Mr. Fu sa Eat Bulaga na una raw nagtiwala sa kanya para mag-host ng isang segment.
Ikinalulungkot naman ng GMA Network ang hindi inasahang pangyayari sa Eat Bulaga. GMA ang naging tahanan ng Eat Bulaga sa loob ng maraming taon. Hanggang 2024 ang block time agreement ng tape para sa noontime slot. Dasal ng GMA ang maayos at mabilis na resolusyon sa mga isyong kinakaharap ng programa.
Samantala, proud and supportive mom si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera sa kanyang mga anak na sina Zia at Sixto. Pinost si Marian sa kanyang Facebook account ang pictures nina Zia at Sixto na magkasama naglalaro ng soccer. Sabi ni Mommy Marian, "Good job sina Ate Z at Sixto." Bukod sa soccer, active din ang Dantes Kids sa iba pang sports. That's great!
Galing, galing. Oh, wow.
Oo.
Si Zia naman, horseback riding. At nanalo pa nga ng medal para sa swimming nitong Marso. Habang si Sixto naman ay active din sa taekwondo at naka-gold medal noong April. Wow, congratulations!
Oh, start them young!
Opo, congratulations.
Kapuso, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.